So yan guys, nilagay ko na yung dahon ng ampalaya. Yan, lutuin na natin ng konti. Konting kulo lang yan, maluluto na agad yan dahil dahon lang. Yan guys, ang aking tinolang manok na may dahon ng ampalaya. Yung iba siguro, ano nilalagay, dahon ng sili or malunggay, pero ako ampalaya. Yan, dahil mas masarap yan para sa akin. So, pauwi na naman tayo guys. Galing trabaho. Punta ko na yung sahod ko. Huwag ka munang umulan. Umulan na siya guys. Sana mabasa yung cellphone ko. Daan muna tayo ng manok guys. Kasi gusto ni Miss yung ano, tinola daw. Sakto ngayon, maulan-ulan yung panahon. Ano nga parkata ate?
Lieg.
Ay, leeg. Pwede pang kuratan, pang tinola. At ano ikaw, pitso. Rabbit ta? Ito. Uri kuratan ate, 2 piraso. Balin niya ko ate, pachaplatan.
One, sir. 155, sir.
Nalipatan kaya majilas sa ginatang ko iti ako ha. Balon-balunan. Puro balon-balunan na dyan. <laughs> Ako na pa laukan ti ko ha. Atay ay dalim kun ko ha.
Naman, baka
Nalipatak ba ito?
205, sir.
Oh. So nakabili na ako ng manok guys. Titinola tayo ngayon dahil maulan yung panahon. Adobo yung sabi ni Miss kanina pero malamig kasi yung panahon kaya ano. Kaya tinola na lang para may sabaw. So ang daming sasakyan guys, puro traffic ngayon. Rush hour eh. Uwian ng mga ano, tao. Hanggang ano yan guys, hanggang Robinson to. Mahaba yung ano, traffic. Pero makakasingit mamaya ako dun sa ano, papasok sa may boarding. Kaya pala ano, kaya siguro masyadong traffic ngayon dahil sa ano, dahil katapos lang ano, dahil sahod day. So malapit na tayo guys.
Problema dito sa daan dito. Papasok sa aming boarding. So, washing ko lang yung motor ko kanina. Tapos ito yung daanan. Yan, kung nakikita nyo guys. Putik. Kung kakawashing mo lang yung motor mo tapos dito yung dadaanan mo. Grabe. Washing na lang ulit bukas. So malapit na tayo guys. Naghihintay na si Mrs. doon sigurado.
Oh, hi.
Tagalan?
Ha?
Tagalan. Dahil pinasahod si ano eh.
Boss mo?
Ang dahil pinasahod. Ha?
Ano to?
Ay!
Eh? Hmm?
Lang. Natinda.
Okay, thank you.
Pranks.
Okay, napan ka dyan? Ay, nagko ka?
Hindi, kanina.
Diretso?
Yan siya. Yan siya guys.
Hmm.
Napagod na ano.
Napagod na.
Naglaba. Naglinis ka din dito?
Naglaban.
Natayo to? Hindi siya natayo.
Hindi siya matutay.
Hindi siya umaraw eh.
Oo.
Hindi, dapat hindi mo siya nilaba. Kasi hindi siya maaraw.
Kala ko nga araw.
Merienda.
May malanda.
Hindi matutuyuan kasi makapal yan.
Yun sa gitna niya?
Oh, sigurado ka?
Hmm. Yun ako si Ama mo si
Buti na lang hindi siya ano. Hindi siya masyadong lumakas yung ambon niya.
Hmm. Sakto lang.
Sakto lang. Oh, nagluto na siya ng ano guys. Nagluto na siya ng... Oh, init. <laughs> Luto na siya ng kanin. Yan. Ako magluluto ng...
Ulam.
Ano yun? Lulutuin ko.
Tinola.
Tinola? Eh, sure ka?
Ano lang? Ano meron?
Ba't tinola? <laughs> Oh, request mo, hindi tinola.
Tinola, sabi mo? Hmm.
Tapos kumuha kanina ako ng ampalaya. Para may dahon din. Para mas masustansya. Mas masustansya siya. So yun na guys. Nagigisa na ako ng luya at sibuyas. Ito na yung manok. Tapos ito na yung patatas. Sayote. Ihuli ko na yung ano mamaya. Dahon ng ampalaya. Yun guys, nailagay ko na rin yung ano, manok. Sasangkutsa ko muna. Para mawala yung lansa. Yan. Itimplan ko na rin yung konting, konting asin muna para hindi siya ano, sobra na yung maalat. Yan guys, nalagay ko na rin yung Knorr cubes niya. Dagdag panlasa. Dagdag sa lasa niya. Sinihimay ko na rin yung malunggay. Nihalo ko mamaya. So yun guys, tapos ko nang mahimayin yung malunggay, ano, yung palaya. Sunod natin itong haluin. Ayan, nagtubig na siya.
Hindi ko nilagyan ng tubig yan guys. Kusa lang siya nagtubig. Dahil sa ano siguro yan. Sa manok. Okay na. Sunod ko nang lagay itong ano, sayote. Sayote. <clears throat> Yan. Tapos lagyan ko na lang ng tubig mamaya ulit. Yan na guys. Nalagdagan ko na ng tubig. Papalambutin ko na lang muna itong ano, sayote niya, bago ko lagay yung ampalaya. So yan na guys. Kumukulo na siya. Hintayin ko na lang lumambot tong ano, sayote, bago ko ilagay itong ano, ampalaya. Tikman ko muna kung ano, ayos na yung lasa niya. Medyo maalat. <clears throat> Sobrang kayo ano niya. Sobrang kayo asin. Sa solusyon niyan, tubig. Tignan ko ng tubig para ano, o mamaya na lang maluto yung ano, sayote niya. So tignan natin guys kung malambot na yung ano, sayote. Kuha ko ng isa. Medyo malambot na siya. Konting kulo pa. Konting kulo para ano, malambot konti. So dito guys, dagdagan ko ng tubig para mawala yung alat. Hintayin ko na lang kumulo, tapos lagay ko na yung ampalaya. So yun guys, nilagay ko na yung dahon ng ampalaya. Yan. Lutuin na natin ng konti. Konting kulo lang yan, maluluto na agad yan dahil dahon lang. Dahil dahon-dahon lang naman. Yan. Para may konting ano, may konting pait. Yan. Sarap. Kain ka na lang mamaya dito ah. Hmm? Kain ka na lang mamaya.
Ba't ikaw ay?
Mag-edit pa ako.
Ha?
Edit pa ako. Yan guys, malapit na siyang maluto. Pero ito, pwede na to.
Okay. Tapos. Yan guys, ang aking tinolang manok na may dahon ng ampalaya. Yung iba siguro, ano nilalagay dahon ng sili or malunggay, pero ako ampalaya. Yan. Dahil mas masarap yan para sa akin. Yan guys.
Mas masarap yan sa pareya.
Ha?
Pwede ko na nga.
Tikman mo.
Mas masarap yan, pareya.
Hawakan mo.
Naka na. Ano?
Ipan mo, mainit. Sarap.
Sarap. Mm.
Maraming sabaw yan.
Mm.
Marami ang hihigupin.
Sakto.